How to ihi in public matrix. Teach you how. Loki. Brother.
Saan na imong ginubuhat, brother?
Okay ra matrix, ano. Tanggal nimo ang pantalon, suksok nimo sa gulong. Wala na, mura ra kag nagtambay oh. Ana lang, relax lang ka diha, brother. Ihi ra diha.
Hala, naay nag lulu.
Wa na! Nag lulu na!
Oh. Bisaya. Ha ha ha.
Katawa-katawa ka part, tabang mo tanan be.
Ay mo pabuang-buang bay. Kung dili mo gusto hilabtan, ay mo panghilabot. Ang naong aning animal oh. Basi kuto-kutohon ti karon. Lugwa lagi na tanong kinao nimo ba?
Shout out sa mga kabataan dyan! Manong ulam?
Awa, balik-balik ang kanta. Yawa sa buwangan.
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Bahugutin.
Baligya ni. Pwede pisliton? Pwede pisliton? Pisliton ako ba? Kung kung gahi ba siya? Pisliton ra nako, di sa ko mo palit. Wa pa ko'y kwarta.
Naputol niya na, dapat dinilaan mo.
<laughs> Naputol?
Naputol!
Tanga ka talaga. Hindi ka na dapat mabuhay pang muli.
Gagi, yari, ayo.
Ilin nyo nga yan!
Hala!
Gagi!
Ikaw kasi, imbis magluto, maglulo.
Guys, gusto bang kumita ng pera gamit ang cellphone mo? Ang pang iniintay mo, ibenta mo.
I wanna talk Superman!
T V Patrol!
Ipasa kini sa imong mga amigo, kung dili nimo ni ipasa, mogamay imong utin.
Please, huwag niyong gamitin ang inyong bilat para magkaroon ng house and lot.
Kung ikaw ay pinanganak ng seven months pa lang, ikaw ay kulang sa
Lulo.
Langga, kung pangita ka nobya, ako ang pangitaa.
Kung papipiliin ka ni Ninong na nasa abroad, t-shirt o sapatos?
Droga. Kung ang K M ay kilometer at ang C M ay centimeter, ano naman ang M L?
Mobile Legends.
Ikaw kasi, imbis magluto, maglulo.
Kung ihahalin tulad mo sa isang bunga ang iyong misis, anong bunga ito?
Bilat.
Basta Bisaya!
Bugtong, bugtong. Hindi tao, hindi hayop, pero may buhok.
Open sa akong anak.
Hello, what's up guys? Sara samahan niyo. Uy! <laughs>
Hi! Ako nga pala si Hisoka. O ayan ha, live na live yan. O di ba? Walang pagpapanggap. O baka naman gusto nyong magilitan sa leeg. <laughs>
Chinek ko ang C C T V simula alas singko ng umaga at nakita ko siya may dinukot sa loob ng bag. Siguro ang dinukot niya ay pera panghulog at sa sobrang lalim ng pera niya ay nilagay muna niya ang cellphone sa lamesa at nakalimutan niya itong kunin pabalik sa kanyang bag at naghulog siya ng barya para mag-
Lulu. Crazy Rapid Boots. Idol, hindi porkit Gusion gamit mo, hindi na pwede mag Rapid Boots. Para sabihin ko sa'yo, sa mundo ng Mobile Legends, lahat ng items ay pwedeng gamitin ng heroes. Naintindihan mo ba, idol? Mag-aral ka muna mabuti tungkol sa M L or Mobile.
Droga!
Gusto mo bang kumita ng pera kahit nasa bahay ka lang?
Itigil nyo yan. Walang instant sa mundo. Mamuhunan ka tapos pagtrabahuhan mo. Ang yayaman na ng mga content creators na nagpo-promote ng sugal samantalang yung mga naimpluwensyahan nila lugmok na sa utang, sira pa ang pamilya. Huwag kayong magpabulag sa mga content creators na kumita ng certain amount from gambling kaya maganda buhay nila. Maganda buhay nila kasi bayad sila sa pagpo-promote sa mga casino games nila, hindi dahil nanalo sila. Please huwag kayong magsugal.